Real talk sa mga taong sipsip. Okay, alright. Bibigyan ko kayo ng mga ilang dahilan or paano mo malalaman yung isang taong sipsip or ano nga ba ang kanyang ginagawa para sumipsip sa kanyang boss. Okay. Bibigyan ko kayo ng mga ano lang, mga sample lang ng kanilang ginagawa kapag gusto nilang sumipsip sa boss. Okay, tag nyo na to sa mga kasama nyo, sa mga kaibigan nyo, mga kakilala nyo, kasama nyo sa trabaho ng mga mahilig magsipsip sa amo. Alright? Hindi ka naman bibigyan ng pamana o di ka magkakaroon ng estatwa doon sa pag-aari nila, pagiging sipsip mo. Okay, ito na, ibibigay ko na yung mga iba-ibang dahilan ng pagiging sipsip sa boss or kung paano niya ginagawa. Alright, ito. Una, ang isang sipsip na tao sa boss ay ganito. Pakitang tao lagi. Kapag nandyan si boss, present na present, gumagawa, kahit na hindi niya gawain, ay ginagawa niya yan. Alright? Halimbawa na lang, yung kanyang trabaho na inaplayan ay isang tagaluto or cook. Example, restaurant tayo, no? Nasa restaurant. Yan. Cook ang kanyang inaplayan, ang kanyang pagiging sipsip ay ginagawa niya pati pag-dishwasher, pag-take ng order, maging crew. Ayan, mga ganyan ang ginagawa niya. Lalo na kapag nandyan yung kanyang boss. Alright? Ginagawa niya yan. Pagkawala, mananahimik sa gilid yan. Okay, number 2. Number 2 tayo, marami yan. Maraming mga paraan, mga dahilan kung paano sumipsip sa boss yung isang taong sipsip. Okay, bibigyan ko kayo ng mga sample. Okay, number 2 tayo. Laging gawa ng gawa kapag nandyan si boss. Trabaho ng trabaho yan. Trabaho ng trabaho yan. Pag nandyan si boss. Pagka wala na si boss, ando, nakaupo na yan. Natutulog na. O, di ba? Okay, number 3. Galit na galit siya sa kasama niya na pinupuri ng boss.
Okay? Galit siya sa kasama niya na pinupuri siya ng boss. Na pinupuri yung kasama niya ng boss. Okay. Pang ilan na ba tayo? Pangatlo, pang-apat na. So, sa number 4, ito naman ang mas matindi. Yung kanilang kunting diferensya ay pinapalaki niya. Okay? Pinapalaki niya yan. Susumbong agad sa boss yan. Okay? Susumbong yan, boss. Si ganito, ganito, ganyan. Walang ginagawa. Okay, yan yung mga sipsip. Ikaw kung sipsip ka, skip mo tong video na to. Kung ginagawa mo sa kapwa mo yan, skip mo tong video na to. Hindi to para sa'yo, masasaktan ka lang. Alright? Mayroon pa. Mayroon pa yung taong pagiging sipsip talaga sa boss. Mayroon pa. Yung lagi ka na lang binabantayan. Hindi ka naman bodyguard para bantayan yung isang tao. Okay? Siya na lang lagi ang nakikita mo. Siya na lang lagi ang binabantayan mo. Lalo na kapag kaalam mo na malapit na siya sa boss mo, binabantayan mo na yan. Hinahanapan mo na ng butas yan para masira sa boss mo. Okay? Ganyan yung mga sipsip na tao. Mayroon pa. Yung lagi siyang kwento ng kwento sa boss ng mga kung ano-ano doon sa kasama niya. Yan yung mga sipsip na tao. Okay? Sisiraan niya yung tao para siya ay bumango. Siyempre, yung mga boss naman, yung iba kasi, mayroon naman ibang hindi naniniwala talaga sa pagiging sipsip ng isang tao. Hindi nila pinapansin yon. Mayroon naman boss talaga na tuwang-tuwa. Proud na proud siya sa kanyang tao na panay ang sumbong sa kanya. So, ang tendency ay natatanggal yung isang trabahador ng walang investigasyon dahil doon sa isang tao na sipsip talaga. So sana makarating to sa mga taong sipsip. Tag nyo na kung sino man siya. Tag nyo na, i-share nyo na yung video na to. Paki-like and follow, i-share. Yan. Maraming maraming salamat.